Hi guys! Good morning, good morning everyone! Ayan, happy Tuesday po sa ating lahat. Ayan, new day, new vlog po tayo guys. After 2 days na typhoon dito sa Hongkong guys, ayan. 2 days din kami nag-stay ng bahay. So, naisipan ko namang lumabas ngayon guys. Ayan, so after 2 days na typhoon, Sunday at saka Monday yung typhoon guys. So ngayon is Tuesday, ayan. So lumabas muna ako dito guys, malapit din lang sa amin, dito sa garden, ayan. Maglakad-lakad lang ng konti guys. Kasi mamaya magpipick up na naman tayo ng bata, diba? So ayan guys, kumusta po ang araw natin dyan, ayan. Kumusta, kumusta ang araw natin guys? Ayan, samahan nyo ulit ako maglakad dito. <clears throat> Malapit dito, malapit na ako sa Mongkok guys. Kasi yung bahay namin sa Prince Edward. So andito ako sa ano, between I think ano na ito, Mongkok na ito, part na ng Mongkok. Kasi ito na yung ano, yan na yung Mongkok Museum. I mean, sorry. Mongkok Stadium pala, sorry. So ayan guys, andito lang ako sa ano. Ayan naman yung basketballan. Dito lang ako naglalakad-lakad. Ayan, para makalanghap naman tayo ng fresh air. O, di ba? Ayan. Kasi 2 days tayong nag-stay sa bahay guys. So <clears throat> maglakad-lakad din tayo pag may time. So ayan. Okay. May nakita akong upuan dito guys. Maupo muna ako dito saglit. Ayan. Para magyawyawan tayo guys. Ayan, saglit lang. Ayan. Ano ba yan? Hindi ko matanggal. Hindi ko kasi dala yung stick ko guys. Yung selfie stick ko. Kaya ang hirap mag-video pagka hawak mo lang yung cellphone. So ayan guys, nakaupo muna ako dito saglit. Ayan. Wala pala akong tubig. Ayan, magyawyawan muna tayo guys. <clears throat> Ayan, sigurado yung mga kababayan ko na OFW dito sa Hongkong, nag-stay lang sila sa bahay for 2 days kasi nga yung typhoon. Katatapos lang ng typhoon dito guys. Pero I think yung iba naman lumabas kasi Sunday. Nataon ng Sunday, ayun, evening ng Sunday, I think nag-start yung typhoon. So I think lumabas naman, nakalabas naman yung iba. Pero may napanood ako sa ano, sa Facebook na naklosan sila ng mga sasakyan at naklosan sila ng mga MTR kasi evening na nag-start yung typhoon.
So, ayan. Pero sigurado nakauwi din naman sila. Ayan. Dito guys is ano, parang ayan, pathway. Ayan. Pwede kang mag-jogging, pwede kang maglakad ng aso. Katulad niyan, may aso siya, oh. Naglalakad siya ng aso, guys. Ayan, hanggang doon sa flower market. Flower market sa ano, dito sa Mongkok. Kasi paglabas mo dito sa way na to is ano, flower market na yung makikita mo. Hindi ko na videohan kanina guys kasi diyan ako galing. So ayan. So naupo muna ako dito at magpahinga. Kaya lang hindi ako nakabili pala ng tubig ko. Ayan, anyway, ayan, magyawyawan muna tayo dito guys habang ako'y nagpapahinga. So ayan nga, makulimlim na naman ngayon. Hindi ko alam kung ulan na naman. Pero at least tapos na yung typhoon. Maraming typhoon ngayong ano, ngayong year, ah. Napansin nyo ba guys? Ang daming typhoon ngayong year. Sunod-sunod. Kailan lang yung typhoon ano, yung typhoon, ano na yung latest na typhoon, tapos ito na naman, dumagdag na naman tong ano, nung kahapon lang. Basta sunod-sunod ang typhoon dito sa Hong Kong. Tsaka ang daming ano, ang daming na flood din sa ibang ano, lalo na sa New Territories, ang daming ano guys, sa Boundary Street.
Nandito ako sa
Ayan, wait, pakita ko sa inyo. Ayan guys, diyan ako pupunta guys. Hindi ko dala yung sunglass ko. So ayan. Andito ako sa Boundary Street. Ayan. So ayan, pauwi na ng bahay guys kasi magpipick up pa ako ng bata. So ayan guys, naglalakad na ako pauwi ng bahay dito sa Boundary Street. Ayan. So itong opposite dito guys, wait, hindi nyo makita. Ayan yung opposite na yan, yan yung pinupuntahan naming ano, sports ground. Ayan. Yan yung ano guys, yan yung Tai Hang Tong Recreational Ground. Ayan, yan yung ano, sports ground dyan. Tapos dito naman sa opposite, ayan kung makikita nyo is ano, basketballan. Basketball court naman guys. At saka ano, soccer. Ayan.
Pasensya na guys kasi hindi naman makita masyado kasi may nakaharang na, ayan, nakaharang. Kaya hindi masyado makita. Pero at least nasisilip pa din. Ayan. So ito is towards ano na yan guys, towards Prince Edward. Ayan. So ayan guys, yung mga building dito sa Hongkong. Ayan. Sarap maglakad-lakad kapag ka ganitong ano panahon guys. Hindi siya mainit. Medyo mahangin na guys. I think unti-unti nang nagpapalit yung weather guys kasi malapit nang mag-winter ulit. So ayan. Ayan, kung makikita nyo yan, Boundary Street. Ayan. So andito lang ako sa Boundary Street. Ayan, ito naman is ano guys, Sai Street. Ayan guys. Sai Street, ayan, papunta doon sa Flower Market. Ayan. Dito sa Hongkong guys, ang daming street talaga. Mawawala talaga kayo kung hindi nyo alam. Pero at least may mga nakalagay na mga street, so alam nyo kung saan kayo pupunta. So ayan. So yung papunta dyan is ano na yan, yan na yung flower market dito sa Mongkok. Pero dito tayo guys dadaan. Kasi galing na ako dyan kanina eh. Bali umikot lang ako para mag-video, para ipasyal ko kayo. Ayan. Walang ano, stoplight dito. Pero dito tayo guys. Kasi pauwi na ako ng bahay. So straight ko lang itong ano, Boundary Street. Parang walang maraming tao ngayon ah. After ng typhoon, nag-busy ang mga tao. Back to normal. Kasi Monday walang pasok, walang opisina. So ayan. Andito ulit tayo sa ano, sa Fayon Street. Ayan. Kung makikita nyo, di ba? Napakaraming street, oh. Fayon Street naman ito. Yan yung kung pwede kayong ano, mamili ng mga damit diyan, ayan. Dito lang sa Fayon Street. May mga video na rin ako doon sa ano, sa market. Dito sa Fayon Street. Diretso lang yan guys. Diretso. Tapos makikita nyo na yung mga ano, street market.
Pero dito lang tayo sa ano, sa Boundary Street guys. Ayan, ito naman is Kowloon Sam Yuk Secondary School. Ayan. Secondary School. Tapos guys, dito sa tabi niya is ano siya guys, Adventist Church. Ayan, ito. Seventh Day Adventist Church. Ayan. Yan naman yung school. So magkatabi lang sila dito. Ayan, ito naman is Tung Chui Street. Ayan. Papunta naman doon, Tung Chui Street. Malapit na ako sa aking bahay. Ang bilis ng oras. Mag-aalas 3 na naman guys. So kailangan ko nang umuwi. So ayan, andito naman ako sa Nathan Road.
要個鐘㗎，真係咁要個鐘㗎，預咗幾個鐘頭。
Ayan, main road na ito guys, sa Nathan Road. So ayan, Boundary Street pa rin ito guys. Itong nilalakaran ko. Ayan. Few minutes pa bago yung bahay namin. So ayan guys, dito maraming mga restaurant dito guys. Pag magutom kayo, pag nagpunta kayo dito, nako. Lahat na makikita nyo, restaurant. Oh, ayan. Ito yung sikat na restaurant. Ayan. Pag dumadaan ako dito guys, ang daming nakapila. Ayan. Ayan, basta hindi kayo magugutom pag nagpunta kayo dito sa ano, dito sa banda sa amin kasi marami talagang restaurant. Ihanda nyo lang yung mga datong nyo. Ayan.
So ayan guys, nandito na ako sa amin. Ayan, isang liko na lang. And then, ayan. Ayan, thank you, thank you guys ulit sa panonood nyo at sa pagsama nyo sa akin, sa aking paglibot. Thank you guys. Have a nice day to all. God bless all. Bye-bye.